So guys, nagkita na kami ni Sis Aisel Vlog.
Hi! Ay, Rizal! Ay, Rizal, oh.
Airicel Vlog. So ayan.
Nag-vlog jud siya, bay.
So punta kami sa sa store.
Mabangga gid niya ni Ron.
Punta kami sa store niya. Ayan.
Nag nag-premiere na si Kuan, oh.
Nagkita-kits talaga.
Si Konsihala.
Ayan.
Tara, sis, oh.
Ay!
Tara.
Naka ano pa ha? Ah, nagpa na siya, nag-premiere na.
Nagay naman. Oh, nag-premiere na. Sige lang.
Ah, kaning nearby. Ah, mao ni. So, andito na kami sa store.
Ito niya among bugas, guys.
Missus Irisel. Padalhan daw niya ako ng ano, sampung bigas.
Sampung kuan ano ito?
Sampung sako na bigas. Ayan. Kita ko yung bra. Ah, andito na ako. Ayan. Ang dami niyang bigas. Pwede rin kayo mangutang dito. Ayan, guys. Dumilim. Ang daming bigas. This is Irisel. Ayan. Andito ako sa loob. Sa loob ng bigasan niya. Ayan. So guys, nagchika-chika kami dito.
Okay na.
Ayan.
Hello guys, good afternoon.
Ayan. Shout out Celeste Rose, kay Vermel, uh, Sis Dena, Sis Joanne, Sis Belski.
Konsihala Belski, nag-live si Konsihala, ah, nag-premiere si Konsihala Belski ngayon.
Oh, ayan. Kay Color Mix. So, andito na ako sa kanyang tindahan. Ang daming bigas.
Tindahan.
Missus Irisel.
Kunti lang.
Ayan.
Kunti lang. Hi!
Sabi na to.
So, <laughs> mamaya uwi din ako sa may Sindangan. Siguro seven P M na kami makarating doon. Kasi two hours or kasi ano pa, maraming traffic-traffic.
Ah.
Paano, ayan, oh.
Hi guys.
No?
<laughs> Nakita na kami in person ni Sis Annexx Vlog.
So, follow nyo kami.
First time kong makakita ng vlogger, makamit ng vlogger guys.
Oh. Sa next ano namin dito, mag-collab na kami.
Oh. <laughs> Maligya kami bigas guys, doon sa labas. <laughs>
<laughs> So, guys. So, guys, tapos na kami nagchika-chika minute.
Lugaw pa kayo diri, oy.
So, oh, ang ganda talaga namin, guys. Grabe. So, ang pagkikita namin, so ito, may gift ako. Vermel, my gosh, ayan. Ang bait talaga ni Sis Irisel.
Wala, pin pinunit lang sa gilid-gilid guys.
Ayan. So, maagang pamasko.
<laughs>
Buti na lang nagkita kami kasi may pamasko pala siya sa akin. So, thank you talaga si... So, uwi na ako guys. Uh, tapos na kami nagchika-chika minutes. So, babu!
Ganda, may nunal. Mm.